Isang magandang araw sa inyo mga katribo ko. Sa Lakatan Farming, medyo matagal tayong nawala sa pagbablog, lalo na sa YouTube, sa aking YouTube channel, dahil sa mga personal na pagsubok sa aking buhay. Una-una sa farm, medyo malaki talaga ang naging damage sa aking farm dahil sa bagyong Odette at saka mga ibang kalamidad na sumubok sa aking paglalakatan farming. Saka una-una yung nalagpasan natin yung pandemic, din yung bagyong Odette, din pag-recover, no, napakamahal yung inputs nung nakaraang taon, halos dumuble yung presyo, medyo nahirapan talaga tayong mag-recover. Kaya pag-isipan ko muna, magpahinga muna tayo sa pagsasaging, pero i-try ko na by next year kung makasurvive ako sa aking ibang mga diskarte sa hanap buhay ay babalik ako sa pagsasaging. Pero open pa rin ako sa mga mag-PM sa akin or mag-comment sa YouTube channel ko. Actually, may bago na yung Facebook account ko. So, yun. Ibigay ko lang yung link or pangalan sa aking Facebook para kung sinong gustong maghingi ng mga advices, libre pa rin akong magbigay ng mga aral saka mga idea sa paglalakatan farming. Although talagang medyo binira tayo sa pagsubok sa buhay, lalo na sa mga personal na bagay. Alam niyo lang kung anong nangyari sa akin. So, hindi ko lahat madetalye sa aking YouTube channel dahil na ang ibang bagay ay medyo mahirap sabihin ko lahat ang mga pinagdaanan ko, lalo na sa personal ko ngayon na nangyayari sa buhay ko, maliban sa pagpa-farm. Pero ito pa rin, i-try ko mag-umpisa balik sa vlogging sa YouTube at saka sa aking Facebook account, kasi yung Facebook ko na nawala yun eh. Then ngayon, nandito ako sa garden farm ng aking misis. So ito yung basic na balik ako sa trabaho ko para ma-enhance at saka medyo malibang naman ako sa mga nangyayari sa aking buhay. Ngayon, pero sisikapin ko na maka-recover ako sa lalo na sa pagpa-farm ng lakatan. So yung area ko muna doon sa amin sa probinsya ay pinahinga ko muna yung mga lupa ko doon. Siguro sa awa ng Diyos, kung makarecover ako, babalik ko dahan-dahan yung malaking area ko. Kasi alam mo, hindi biro ang paglalakatan farming. Napakalaki yung gastos sa aking area, is million din yung nagastos ko. Pero try natin na makarecover. So pasalamat pa tayo sa Panginoon sa binigay niya ng pagkakataon sa ating buhay na maka-recover tayo sa mga pagsubok na dumating sa akin. Kaya tuloy pa rin, kahit naghihirap pa ng buhay, pero tuloy pa rin tayo hanggat may buhay, may pag-asa. Manalig din tayo sa Panginoon, yung mga positive talaga. Minsan nawawalan tayo ng pag-asa, pero kailangan natin lumaban sa buhay kasi marami tayong mga obligasyon na kailangan natin harapin. So ngayon, basic tayo. Mag-i-spray ako dito sa paligid ng flower garden para makontrol yung damo. Kasi bago lang ko lang in-spray ito nung nakaraang mga last month siguro. Pero bagong sibol naman yung bagong tubo ng mga damo. Pero madali lang itong i-wipe out kasi pag natamaan na ng herbicide, pag sunod balik, mas madali na lang. So yung dosage medyo pababa ka na. Hindi gaya nung unang penetration ng spray, kailangan mo na talaga ng high dosage. Ngayon, bigay lang natin ng konting dosage para pag-control ng damo kasi mga batang tubo pa to eh. So ito yung gagawin natin ngayon. Mag-spray tayo ng manual sprayer kasi yung ibang gamit ko nandun sa farm. So bumili ako ng murahin na sprayer ito. Nasa 600 lang to. Ang control ng damo dito sa garden. So ito yung ginagamit lang natin. Napakamura lang to. Nasa amount 600, 300, 360 pesos ang isang litro. Ground plus systemic herbicide. So ang kanan nito is walang maka-spray ka to. So mga 2 months kung maganda talaga pag-spray ang epekto, nasa mga 2 months. Gaya ng mga contact herbicide na abot ng 3 to 4 months basta maganda pagkatira. So basic lang tayo. So ipapakita ko sa inyo mamaya ang garden namin, yung mga flower garden na mga imported na hindi talaga dito sa atin locally na kinukuha yung lalo na pag propagate ng mga bulaklak, kasi mga mahal na bulaklak to, mga imported galing Thailand. So ito yung alagaan ng misis ko para maibenta ang buhay-buhay namin. So kailangan ko yung suporta nyo para makarecover ako sa aking YouTube channel at saka ma-improve ko yung aking pagbablog at magbibigay ng magandang idea sa ating mga kapwa nagsasaging dyan, sa mga kapwa nagpapabibigyan ko kayo ng mga idea at pwede kayo magtanong sa akin at may share ko naman yung magandang idea ko. Pasensya na kayo, ayun lang ako nagpakita. Sana ay suportahan nyo ako palagi. Ibabalik ko yung pag-vlog ko lalo na sa YouTube para ma-update ko kayo at ma-update naman kayo sa akin sa mga ginagawa ko para naman matulungan nyo ako para makarecover ako. Maraming salamat. God bless mga katribo ko sa Lakatan Farming. Umpisahan na natin ang trabaho natin ngayon. Basic lang to. So ang gagawin natin, huwag muna nating punuin to diretso. Lagay tayo ng dito na tubig. Ito. Basic naman to pag spray ng herbicide. Pag bata pa mga damo, pwede naman na hindi mo i-high dosage para makatipid din. Pero pag medyo matanda na yung damo, lalo pag unang tira mo pa, kailangan ko talaga yung mga high dosage na pagtimpla. So Yung dati ginagawa ko para patay talaga, hinahaluan ko talaga ng ano, ito systemic herbicide to. Ang ginagawa ko, dalawang sardinas talaga, dalawang sardinas, yung sardinas na lata, dalawang sardinas na empty, nilalagyan ko ng chemical. Then nilalagay ko dito pag may kaabot ng tubig hanggang dito. Tapos mas maganda mayroon kang 240. Pero yung 240 talaga, lahat na matanamaan doon na mga water-based na tanim, patay talaga. Kaya hindi ako naglagay ng 240 ngayon kasi maraming mga bulaklak dito, baka madamage. Pero wala to siyang ano, wala siya itong sticker. Kaya pag tumira ka ng mga chemical na walang nakalagay na sticker siya, huwag kang tumira na maulan o hindi magandang panahon. Pero mas maganda, at least makainit siya ng dalawang araw. So titingnan mo sa weather forecast kung makainit ng mga dalawang araw, maganda ba yung panahon sa inyo. Para mas maganda, dalawang araw na penetration na init, kahit walang 240, talagang patay talaga yung damo. So yun ang mga sikreto talaga. So ang gawin ko, tinatansya ko na lang na hindi masyadong high dosage ang chemical. So ganito lang. So okay na yan. Tansya na lang. Kasi hindi naman ako titira ng high dosage kasi mga bata pa yung damo, kasisibol lang ng mga damo dito kasi na-sprayhan ko ng high dosage yung nakaraang buwan. Pero kasi yung panahon, nagulan init dito, kaya mabilis sa ano, masibol ang damo. Pero mas maganda talaga kung may pera ka, mas maganda i-spray mo yung contact herbicide kasi ito systemic herbicide to eh. So tara, umpisahan na natin. So dahan-dahan natin ano, lagay ng chemical, saka kunting shake bago mapuno ang tubig. Bago mapuno yung sprayer mo, ay <clears throat> mag-shake muna tayo para yung chemical is talagang mahalo talaga sa tubig. So, hanggang sa mapuno siya, yung i-apply mo na, spray mo na ng padahan-dahan. Pero para sa akin, hindi lahat ng portion dito is pasukin ko ng spray kasi may mga bulaklak dito na matamaan, mahirap na kasi mahal yung mga bulaklak. Yung mga sightseeing lang na medyo maraming damo kasi ang gagawin ni Mrs. dito, magkaroon lang siya ng manual, yung ginaganon na lang niyang damo, binubunot na lang niya para kasi mahirap pasukin ko ng spray to kasi pag gumanon yung moist ng chemical, may posible na pag matamaan yung mga mamahal na bulaklak kasi mga imported to eh. So dito lang tayo sa bandang gilid, sightseeing lang tayo, yung pailalim, manual na lang na bubunutin. So basic lang, ito lang naman oh. Oh.
Yan, dali lang naman na mag-spray. Ingat-ingat lang talaga sa mga halaman na may matamaan ng herbicide. Pero depende kasi sa halaman na yung resistant niya sa herbicide ay matindi para hindi masyadong madamage. Pero ito namang systemic herbicides, mostly ang inatake talaga nito mga ganitong klaseng damo. Yan. <clears throat> Safe na tayo. Basta lalo na yung pinaka main dahon ng isang halaman o bulaklak, gaya ng saging, iniingatan talaga yung pinaka main na dahon, yung tinatawag na sa amin nga udlot. Pag mag-spray ka, yun talaga ang iwasan mo. Lalo na pag tag-init. Pero pag may 2,4-D talaga, kahit hindi matamahan yung dahon, basta may 2,4-D na mix 2,4-D ang isang herbicide, masystemic man yan o contact, talagang papatayin yung pananim mo. Kung mabulaklak man yan, saging, or gulay, basta mayroon talagang 2,4-D. Kasi yung 2,4-D talaga, penetrator yun eh. Lalo na pag water base, pag mga water base na mga tanim, yung malalambot yung mga stem nila, ay talagang mahirap ang may 2,4-D. Talagang papatayin talaga. Yun. So ang spray natin papunta yan doon. Pero so yung bandang dulo na medyo madamo, hindi natin ma-sprayhan yan kasi ang gagawin doon is yung gawing slashing muna. Slashingan muna doon kasi ibang damo doon lagpas tao na. I-slashing mo na siya, linisin mo na siya kahit kalahati lang. Then sprayhan na ng chemical na pangdamo, saka haluan na natin ng 2,4-D para patal talaga. Pero pag ganito mga damo, pwede lang na ito mga basic lang na pag-spray ng chemical ang gagamitin natin. Para slight lang, low dosage lang, para hindi maapektuhan yung nasa paligid na mga bulaklak. Yun lang. So, maraming salamat sa inyo. So, ipapakita ko sa inyo mamaya ang mga mamahaling bulaklak ng aking misis na inaalagaan dito sa farm. Ang ginagawa niya dito, nagpo-propagate siya yung mga seedlings para ma-maintain pa rin yung yung tinatawag na generation ng kanyang ng bulaklak. So, parang saging din yan, kinukuhaan mo ng similya kasi galing sa ibang bansa to, eh. Hindi ka makakuha dito ng lokal ng ganitong klase mga bulaklak. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong klase mga bulaklak to. Kung bakit siya mahal at bakit siya medyo masilan talaga siya kumpara sa saging na pagpropagate. Para magkaroon naman siya ng panibagong generasyon at saka yun, ibibinta sa mga mahilig sa bulaklak, yung mga lalo sa mga babae, pero may mga lalaki pa rin na mahilig talaga sa bulaklak. Marami na kaming na-encounter ng mga customer na mga lalaki talaga na mahilig sa bulaklak.
Karamihan din babae, yung mga madam, bibili ng mamahaling bulaklak para sa mga bahay nila, lalo na yung mga mayayaman, magandang bahay na. Yung mga sikreto nila na mga bulaklak, ganito mga karamihan na bulaklak ang ino-order nila dito sa amin. So continue tayo sa spray. Kita ko sa inyo mamaya yung bulaklak. Tapos na po tayo nag-spray sa damo kanina. So ipapakita ko sa inyo itong mga alaga ng aking misis dito. Ito yung mga bulaklak na mga mamahalin, imported to, galing Thailand. So itong malalaki, ito yung mga mother plant. So yan, dito ako nagre-relax hanggang sa medyo dandahan ako naka-recover sa mga mabibigat na mga pagsubok na dumaan sa aking buhay. Dito na ako nakapokus habang tinutulungan ko yung misis ko para mag-alaga ng patuloy sa, kasi ito yung hilig niya sa aking saging, mga farming, pero sa kanya, hilig talaga niya yung mga bulaklak noon pa. Kaya nagpapasalamat ako sa pamilya ko, yung moral support, spiritual support, although financially support, pasalamat din ako na dahan-dahan talaga na refresh at saka na ano yung sarili ko ba. Sa lahat ng mga pinagdaanan ko na mabigat na mga pagsubok, salamat ako talaga sa Panginoon na binigyan niya ako ng lakas ng loob para ipagpatuloy hanggang sa dandahan akong ipapakita kung yung ano mga skills ko, kahit na basic lang, at least nakapag-share ako sa mga kapwa ko, mga farmers diyan, kung mga idea, kung may magtanong sa akin, libre ako nagbibigay ng mga idea na wala naman akong bayad. At least nakakatulong din ako sa mga nagsisimula pa dyan, maliban doon sa mga magagaling na talaga sa pagsasaging. Sana mabigay din nila yung mga kaalaman nila sa kapwa natin naglalakatan farming at saka mga ibang farmers dyan, kasi halos-halos pareho lang naman, lalo na sa mga chemical application, fungicide application, insecticide application, pareho lang yan. Yung mga paano itira, kahit sa saging yan o gulay, halos di magkalayo yung mga technique dyan. So kaya madali lang i-adapt basta galing ka sa farm at saka bilang farmer, madali mo lang yung ma-adapt lahat yung mga basic talaga eh. Lahat naman basic naman lang yan, basta lalo na pag nakapokus ka, madali na lang yan. Madaling matutunan, madali natin i-apply sa lahat ng mga pananim, kung saging o gulay. Basta ganun lang, ganyan itong bulaklak nito, may mga maintenance dito. Fungicide, insecticide, foliar, mayroon din mga abono na pinapakain nito. Halos wala ang pinag-iba. Kaya ito, makita mo itong malaking mga bulaklak ng misis ko. Ito yung mga mother plant. Saka mayroon na siya mga maliliit din dito na ni-propagate niya para naman magkaroon ng seedlings, ibibinta naman niya. So yun lang. Maraming salamat po sa aking mga kapwa farmers dyan, lalo na sa Lakatan farmers, lalo yung sumusubaybay sa akin sa mga ilang buwan na hindi ako nakikita nyo. Alam ko nandyan lang kayo na sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa pag-share ng mga video ko. Kahit simple video lang, malaking tulong po sa akin na bagay na may share yung mga simple tips na binibigay ko, lalo na sa mga dati mga video ko na marami pa rin nanonood ngayon. Maraming salamat sa inyo na palaging sumusuporta. God bless mga Kalakatan Farming. Andito pa rin ako. Balik naman tayo sa umpisa hanggang sa makarecover tayo. Maraming salamat at naway pagpalain tayo ng Panginoon.